Ilang linggo bago ang pagbubukas ng klase, ilang mamimili na ang nagtungo sa Divisoria para mamakyaw ng school supplies. Yan ang sentro ng balita ni Gab Villegas.
Ilang mamimili na ang dumayo sa Divisoria para mas makatipid sa pamimili ng school supplies. Nasa fourteen hanggang thirty-eight pesos ang presyo ng notebook, depende yan sa klase. Ang pad paper naman naglalaro sa fourteen hanggang twenty-five pesos. Ang lapis at ballpen mabibili ng ten pesos na mas mababa pa sa presyo na nakasaad sa price guide ng D T I. Naglalaro naman sa twelve pesos hanggang one hundred pesos ang presyo ng crayons, depende yan sa dami. Mabibili sa halagang ten pesos hanggang twenty pesos ang presyo ng pantasa at ruler. Nasa limang piso hanggang sampung piso naman ang presyo ng pambura. Para naman sa halaga ng school uniform, naglalaro ito sa two hundred twenty hanggang three hundred pesos ang isang set. Ang bag ay nasa three hundred fifty hanggang one thousand five hundred pesos. Ang sapatos naman ay three hundred hanggang one thousand five hundred pesos. Posible ring magbago ang halaga ng kapote pagsapit ng tag-ulan, pero sa ngayon naglalaro ito sa two hundred hanggang four hundred fifty pesos. At ang payong naglalaro sa singkwenta hanggang isandaan piso. Payo naman ng mga tindera, mas mabuting mamili na ng mas maaga habang mura pa ang school supplies. Posible raw tumaas ang mga ito dahil sa pagtaas ng demand. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.